Magandang araw po sa inyong lahat. Walang sabongerong walang pera, lalo na pagkabungasad ka. So mga kasabong, for today's video is mag-share po ako sa inyo ng ating manok na mayroong tungo sa lilong na senyal, mga kasabong. So ito po, <clears throat> papakita ko po sa inyo. Ang tungo po sa lilong na, ano, na senyal ng ating manok is yung buntot niya dito sa ibaba, yung, yung buntot niya po ito, ito. Yan, yan, yan. Yan mga kasabong. Nakapatungo po sa ibaba. Yung normal lang po nito is hindi dapat ganyan. Nakatakip po siya, nakaganito mga kasabong. Ito po yung tungo sa lilong. Tapos yung <clears throat> isi-share ko po sa inyo mga kasabong, yung karakteristik nito ng manok. Kasi may kanya-kanyang kwanto eh. May kumbaga sa tao may karakteristik to mga kasabong. Dapat po hindi po natin ito tatampo sa kuwan, sa karamihan. Dapat po nakabukod po ito. Kasi pag itinampo natin to mga kasabong sa karamihan ng ating kuwan dun sa ating backyard, is yung iba mong mga manok talaga, proven and tested po mga kasabong, matatalo yan. Karamihan talaga doon, natatalo yung mga manok pag, pag ito ay nakalagay doon sa karamihan. So yung pinakamabuting paraan dito mga kasabong is dapat nakahiwalay siya, nakabukod siya doon sa backyard mo. Yung mag-isa lang po siya mga kasabong. Tapos ito po, mag more than three years old na po ito mga kasabong. I-share ko pa po sa inyo mga kasabong, dapat alam nyo kung paano ibitaw to sa pagdating sa laban mga kasabong. Pagdating dun sa ruweda or sa tupada man mga kasabong, pag nagbitaw po kayo mga kasabong is dapat po iuna nyo ito mga kasabong. Pag nagbitaw kayo, dapat mauna kayo magbitaw kaysa sa kalaban. Pero pag nahuli ka mga kasabong, maniwala kayo sa hindi, matatalo yan. Ganyan po. May weakness din to mga kasabong. Dapat alam nyo. So ang breed po nito mga kasabong is Boston Roundhead po. So high station siya. Tangkad. Tapos hindi ko pagmamayabang mga kasabong, isang beses na namin to'y nilaban. Nanalo talaga siya. So hanggang dito na lang po mga kasabong. Huwag kalimutang mag-like and subscribe para ma-update po tayo sa aking video na i-upload. So maraming salamat po. Sana may natutunan po kayo.